Yun, good morning mga bro. Update tayo pakatapos ng bagyo. May kuryente pa oh. Ngayon lang nagbagyong may kuryente. Pero nawala kaninang madaling araw. Mula kagabi. Nakabalik lang mga alas tres siguro ng madaling araw. Update natin yung mga tanim dito. Nakasurvive yung tanim. Buti walang ulan, puro hangin lang. Ayan oh. Okay pa naman, nakatayo pa naman. May isang kamatis lang doon na nandun sa dulo. Medyo nalanta. Pero karamihan okay pa. Wala namang gaanong naperwisyo. Ayan, si Missus kumukuha ng talbos ng kamuting kahoy at masarap magulay ngayon. Medyo gumanda na yung panahon. Makulimlim pa lang. Pero okay na to, nakalagpas na yung bagyo. Yun, maraming salamat sa Panginoon at hindi tayo gaanong naapektuhan dito. Sana yung iba okay lang. Sana ligtas lahat. Yung pipino pa naman, mga nakalambitin pa naman oh. Yung mga pechay dito, hinarvest ko na kahapon. Pinagkukuha ko na para di masayang. Mabilis pa naman malanta yun. Yan, halos wala na. Puro basura ang tira. Daming laglag na dahon. Yun yung mga dadaanan ng bagyo, gawa ng hindi pa nakakalabas. Ingat-ingat na lang po ang lahat. Malaki ang storm surge ngayon sa dagat. Kaya yung mga nasa tabing dagat, evacuate na tayo habang may panahon pa. Yung mga hindi pa nadadaanan. Yun, hanggang dito na lang mga bro.